Kumusta na? Alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamalaking hadlang sa tagumpay? Lalo na pagdating sa pera? Hindi ang kakulangan sa oportunidad, hindi rin ang kakulangan sa kaalaman. Ang totoo, masyado tayong naaapektuhan sa iniisip ng ibang tao. Pero paano kung susubukan mong huwag na magpaapekto sa iisipin ng ibang tao? Anong mangyayari kung matuto kang baliwalain ang mga negatibong opinyon ng iba at mag-focus sa sarili mong goals? Tara, alamin at pag-usapan natin yan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe button. I-like and share mo na rin ang video. Salamat! Hindi interesado sa'yo ang lahat ng tao. Karamihan sa mga tao, hindi ka naman talaga pinapansin. Busy rin ang mga tao sa sarili nilang buhay. May kanya-kanya silang problema, insecurities, at iniisip. Yung pakiramdam na parang lagi kang tinitingnan o hinuhusgahan, madalas, guni-guni lang yan. Isang halimbawa na lang, habang nagtatrabaho ka sa isang fast food chain o restaurant bilang isang service crew. Paminsan-minsan, meron talagang aksidente. Nabibitawan mo ang baso o ang tray ng pagkain. Dahil sa ingay na nagawa mo, natural, nalilingon sa iyo ang lahat ng tao. Sa isip mo, nakakahiya. Baka iniisip nila ang palpak mo at ang tanga-tanga mo. Pero ang reality, yung mga customers nagulat lang naman talaga. Napalingon sa'yo, tapos balik lang, tuloy sa pagkain. Yung ibang coworkers mo naman, tinulungan ka agad na parang wala namang nangyari. Sanay na rin sila sa ganong sitwasyon. Lahat tayo nagkakamali. Hindi ito big deal sa ibang tao. Sa restaurant, halimbawa, mas importante sa mga customers ang mga order nila at ang oras nilang natitira bago bumalik sa trabaho. Kung isa ka naman sa mga taong may side hustle at nagbebenta ng product sa Facebook, pero nahihiya ka mag-promote ng business mo sa social media. Ang dahilan mo, ayoko mag-post ng paulit-ulit, baka sabihin ng iba ang needy ko. Ang reality niyan, hindi lalago ang business mo kung iniisip mo ang sasabihin ng iba. Kailangan mo actively i-promote ang products para gumanda ang iyong kita. Habang nahihiya ka, yung iba kumikita na. Kasi hindi sila tulad mo, hindi nila iniisip yung sasabihin ng iba. Kung yung mga mayayamang big brands nga, katakot-takot ang post para lang kumita, ikaw pa ba ang mahihiya? Wala kang kontrol sa opinyon ng iba. Kahit gaano ka kaingat sa kilos o salita, may tao pa rin makakamisinterpret sa'yo. Ayaw sa'yo o ikikriticize ka. Trying to please everyone is a losing game at sobrang nakakapagod yan. Kung ikaw ay isang taong nagbebenta ng products online, dahil lang sa may nagsabing ang mahal naman ng mga tinda mo, kaya binabaan mo agad ang presyo. Pero nung ibinaba mo na ang presyo, ang sabi naman ng iba, baka fake yan, ang mura kasi.
Kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin ang ibang tao. Kaya mas mabuting panindigan mo ang quality at presyo ng mga produkto mo. Huwag kang basta-basta mag-adjust dahil lang sa comment ng iilang tao. Kung isa ka namang likas na tahimik lang na katrabaho o kaopisina, madalas hindi ka kumikibo. Kaya may nagsabing hindi ka marunong makisama. Dahil dyan, sinubukan mong mas maging friendly at madalas nakikipagkwentuhan na. Asahan mo na meron pa rin pagbibintangan ka at sasabihin sa iba, "Ingat kayo dyan, chismoso yata." Kahit marunong ka makisama, wala ka talagang panalo sa lahat ng tao. Kaya maging totoo ka na lang sa sarili mo. Hindi mo mapapasaya ang lahat ng tao. Kung palagi mong ina-adjust ang sarili mo para lang ma-please ang ibang tao, unti-unti mo makakalimutan kung sino ka talaga. Ang ending, mapapagod ka, maiinis ka, at malilito ka kung ano ba talaga ang gusto mo sa buhay. Kung isa kang new hire sa office, para maging accepted ka lang ng mga tao sa bagong paligid, binago mo ang iyong pananamit, pananalita, pati na rin ang lifestyle mo. Sumasama ka sa mga lakad kahit ayaw mo, just to fit in. Pero sa pagtagal-tagal, mapapagod ka sa pagkukunwari. Feeling mo parang may suot kang maskara palagi. Hindi ka naman pala talaga masaya sa ginagawa mo. Mahirap maging accepted kung hindi ka naman totoo sa sarili mo. Doon ka sa totoong komportable ka at hindi sa dahil sa tingin mo ay magugustuhan ka ng iba. Kung isa kang working mom o working dad, may negosyo kang gustong simulan pero sinasabi ng mga kamag-anak mo, "Huwag na yan, mag-stable job ka na lang, walang mangyayari sa buhay mo." Kaya pinilit mong pasukin ang karir na ayaw mo kasi baka hindi ka marespeto. Pero habang tumatagal, you will feel empty at ang dami mong sama ng loob. Dahil lang yan sa lagi mong inuuna ang expectations ng iba. Huwag mong gawin ang gusto ng iba dahil in the end, baka hindi ka magiging masaya. Ikaw ang magtitiis ng consequences, hindi sila. Ang fear of judgment. Ang fear of judgment ay malaking hadlang sa pag-asenso mo. Kapag sobra mong iniisip kung ano ang sasabihin ng iba, napipigilan kang sumubok ng mga bagong opportunities, ang magsalita o ang magpakatotoo. Ang kapalit ng takot na yan, mga missed opportunities at pagsisisi sa huli. Halimbawa nito, may mga kakilala ka nagbebenta online ng mga produktong gusto mo ring ibenta. Gusto mo rin subukan, pero naisip mo, baka sabihin nila gaya-gaya lang ako at desperado. Pagtatawanan lang ako.
Pero ilang buwan na ang lumipas, nakikita mong kumikita na yung iba. Ikaw, wala pa ring nangyayari. Wala pa ring nasisimulan. Dahil lang sa hiya, natakot ka magsimula. Naiwanan ka na, nagsisisi ka pa. Isa pang senaryo ay may job opening para sa mataas na posisyon or sa abroad. Gusto mo subukan, interesado ka, pero inisip mo, baka sabihin ng office mates ko, ambisyosa ako. Baka pagtawanan nila ako pag di ako natanggap, nakakahiya. Ang resulta, hindi ka nag-apply. Pero yung iba, sinamantala yung opportunity at nakuha yung trabaho. Ikaw naman, ganun pa rin, naiwan. Hindi lahat ng attempt mo ay panalo, meron ding talo. Pero kung lagi mong iisipin ang sasabihin ng iba kapag nagkamali ka, mas lalo kang talo. Ang mga negatibong opinyon ng ibang tao ay hindi talaga para sa'yo. Ang opinyon ng iba ay madalas tungkol sa sarili nila, hindi talaga para sa'yo. Madalas, yung mga taong mapanghusga, pinoproject lang nila ang sariling takot at insecurities. Kaya pag may nagdi-discourage sa'yo, sinabing hindi mo kaya yan, lugi ka lang dyan, o hindi para sa'yo yan, hindi ibig sabihin applicable sa'yo ang sinabi nila. Minsan, iyon ang sarili nilang problema. Kagaya ng isang taong gusto magsimula ng small business. May kamag-anak o kaibigan na nagsabi, negosyo, lugi ka lang dyan, wala kang mapapala. Pero later on, malalaman mo yung nagsabi nun, dati rin palang sumubok, pero sumuko agad. Yung sinabi niya, galing pala sa sarili niyang takot, hindi sa tunay na limitasyon mo. Kagaya rin ng isang babaeng nagtatrabaho sa male-dominated field, gaya ng construction o engineering. May nag-comment o nagsabing hindi ka tatagal dyan. But later, siya pa nga ang naging top performer at madalas employee of the month. Yung nag-discourage, never nag-level up. Takot palang sumubok. Ang mga sinabi niya, puro kahinaan pala niya, hindi kahinaan mo. Sa isang online seller naman, palagi nagpo-post ng produkto sa Facebook. May nag-comment, grabe ka, post ka ng post, mukha ka ng desperate, nakakahiya ka na. Pero later, nalaman mo yung nag-comment ay gusto rin magbenta, pero nahihiya at wala siyang lakas ng loob. Yung panghuhusga niya, galing pala sa inggit at takot, hindi sa ginagawa mo. Prioritize self-respect. Mahalaga ang respeto mo sa sarili. Kapag priority mo ang iyong sariling values, goals at integrity, kaysa sa paghahanap ng papuri ng iba, doon mo mabubuo ang tunay na tiwala sa sarili. Hindi ito nakadepende sa likes, sa approval, o sa palakpak ng ibang tao. Nakaugat ito sa sarili mong respeto sa kung sino ka talaga.
Kung meron kang mataas na pwesto sa trabaho at mataas ang sahod mo. Pero sa araw-araw naman, paulit-ulit na lang ang stress at toxic lahat ng tao. Gusto mo nang lumaya sa trabaho. Sabi ng iba, sayang ang ganda ng posisyon mo. Pero pinili mong umalis at magsimula ng bago, simpleng negosyo o bagong karir. Hindi lahat nakaintindi, pero ikaw, mas nakakahinga ka ngayon, mas relax at merong maayos na work-life balance. Kung ikaw naman ay isang empleyado sa isang ahensya ng ating gobyerno, may alok na malaking extra income. Pero nalaman mong illegal at labag sa values mo. Alam mong malakihang korupsyon ito. Tinanggihan mo kahit tempting. May nagsabing sayang yung perang yun. Pero ikaw naman, alam mong panatag ka, walang guilt, walang takot. Hindi lahat ng opportunity ay para sa'yo. Mas mahalaga ang respeto mo sa sarili kaysa sa illegal na pera. Hindi mo kailangan ng approval ng iba para mabuhay. Kung palagi mong ina-adjust ang buhay mo para lang matanggap o mapasaya ang ibang tao, baka hindi mo na makamit ang klase ng buhay na pangarap mo. Ang kapalit, malaking panghihinayang para sa appreciation ng iba na baka hindi mo naman makuha. May inoffer sa'yo na magandang trabaho, mas malaki ang kita, mas aligned sa mga goals at plano mo sa buhay. Pero natakot kang umalis dahil naisip mo, paano na ang mga barkada ko? Baka sabihin nila masyadong ambisyosa ako. Hindi mo tinanggap ang job offer. Pero habang tumatagal ang panahon, parang wala nang magandang opportunities at nararamdaman mong naiiwan ka na rin ng mga barkada mo. Sa kakaisip kung ano ang sasabihin ng iba, ikaw ang naiwanan. At sila busy na rin sa sariling buhay. Kung ang lahat ng desisyon mo sa buhay, kung anong bibilhin, anong trabaho, saan titira, laging may tanong, ano kayang iisipin nila? Lagi mong inuuna ang sa tingin mo ay sasabihin ng mga tao sa paligid mo. Pero sa pagtagal, ikaw pala yung nawawala at lumalayo sa sariling buhay na pangarap mo. Gusto mong lumipad, pero hawak ka ng opinyon ng ibang tao. Hindi ka nabubuhay para sa audience at minsan ang paghabol sa approval ng iba ay ang dahilan ng lifetime regrets. Meet more people. Mas marami kang taong nakikilala at nakakasalamuha, mas maiintindihan mo na ang lahat ay may kanya-kanya at iba't ibang opinyon. At sa dami ng paniniwala at standards ng ibang tao, ang opinyon na dapat mong bigyang halaga ay ang iyong opinyon para sa sarili mo. Dahil ito ang paniniwala na dala mo habang buhay at meron kang kontrol.
Kung sa workplace mo, nahihiya ka maging expressive, creative, o mag-suggest ng ideas. Dahil madalas, ang feedback sa'yo ay corny yan, ang baduy ng idea mo. Pero nung lumipat ka sa bagong company, biglang appreciated ang creativity mo, pinuri ang ideas mo, at ginamit ang mga suggestions mo. Akala mo mali ka. Yun pala, mali lang ang crowd mo. Iba't iba ang taste ng tao. Minsan hindi mo talaga nakukuha ang approval ng iba. Hindi rin lahat ng comments ay mali. Pero piliin mo ang mga constructive criticisms mula sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Minsan, ang pinakamalaking sagabal sa pag-asenso eh hindi yung ibang tao, kundi yung takot mo sa iniisip ng ibang tao. Hindi mo kontrolado ang sasabihin ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kaya kung gusto mong umasenso, unahin mo munang palayain ang sarili mo sa opinyon ng ibang tao. Kung nakarelate ka dito, huwag kalimutang i-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang susunod na videos. Salamat and see you next time.